Isa pang flood control project sa Matag-ob, Leyte ang inirereklamo dahil inabandona na nga ng contractor, abay nagdudulot pa raw ngayon ng perwisyo. Ang proyekto halos 100 milyong piso rin daw ang halaga. Para sa detalye magbabalita si Ian Suyu live mula sa Leyte. Ian, anong update dyan?
Cheryl, sa pag-iikot nga natin dito sa mga bahagi ng Matag-ob, Leyte, nakita natin yung ilang mga maanomalyang flood control projects. Kabilang na nga dyan yung dalawa na bitin at sira, samantalang yung isa naman hindi daw talaga kailangan na proyekto. Nakausli ang mga bakal at bitak-bitak ang simento ng abandonadong river wall na ito sa Barangay Santo Rosario sa Leyte. Ang river wall nakapwesto sa ilalim ng tulay pero wala namang ilog o waterway na umaapaw sa nasabing lugar. Isang swamp lang daw ang lugar na natutubigan lang kapag tag-ulan. May budget raw ang proyektong yan na 96 million pesos. Ayon kay Matag-ob Mayor Bernie Tacoy, Pebrero ngayong taon nang simulang gawin ng DPWH ang proyekto na wala raw paalam sa kanila.
Ay wala pa itong notice to proceed. Kasi hindi naman talaga to priorities namin. Wala talagang permanent waterways dito o may sapa dito, wala.
Dahil sinita ng LGU, hindi raw tinapos ang proyekto at iniwan na rin ng kontraktor. Pero perwisyo raw ang iniwan nito. Isa sa mga pangunahing perwisyong inirereklamo may kinalaman sa proyektong ito ay yung pagbabara ng tubig sa bahaging ito. Ayon kasi sa mga residente, dapat daw sumasabayan sa agos patungo sa waterway. Ang malala pa dyan, iniwan na rin daw ng mga trabahador ang nakatiwangwang na bakal sa gilid ng kalsada.
Nagpagawa na ako ng letter sa engineer ko na kung anong gagawin nila sa mga bakal na nakatiwangwang doon sa kalsada kasi hazard na yon sa mga nagbibiyahe, lalo na tuwing gabi.
Bukod sa Santo Rosario, isa pang nirereklamo nila ay ang bitin na 4 million river wall sa Barangay Bonoy. Nasa bungad lang daw kasi ang river wall, kaya't pag malakas ang ulan, binabaha pa rin ang mga kabahayan.
Kung tuloy-tuloy po sana yung flood control, wala sana yung baha, tas didiretso, hindi pupunta sa mga palayan yung ibang tubig.
Meron lang sana ganito hanggang doon sa kanila, may posibilidad na hindi babahaan yung bahay nila.
Cheryl, kanina nga galing lang tayo sa District 4 ng DPWH dito sa Leyte at kanina walang humarap sa atin na district engineer o anumang tauhan mula doon sa pamunuan nung kagawaran. Kanina sinusubukan na rin natin kunin yung panig ni Congressman Richard Gomez at ayon nga sa kanya sa isang pahayag na ibinigay niya sa atin, may full coordination naman daw ang DPWH pati na rin ang Matag-ob LGU sa mga proyektong ito.
Maraming salamat, Ian Suyu.